Sa L D R naman, habang hindi pa kayo nag, nagmi-meet dalawa, wag nyo lang talagang ibigay na buo yung tiwala nyo para hindi kayo masaktan. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your notification bell para may update if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, ayun, for today's vlog, ang mga signs na compatible kayo ng ka-L D R mo or kung pwede ka ba talaga sa L D R or kung makakasurvive ka ba talaga sa L D R. So, check it out!
Seconds later.
So, ayun, number one sign na compatible kayo ng ka-L D R mo. Alam niyo mga pips, sa mga ano ha, dapat kung nakikipag-L D R kayo, alam nyo sa sarili nyo na kung makakasurvive ba talaga kayo. Kasi kapag hindi ka nakasurvive sa L D R, malaking gulo yan. <laughs> So, ito yung number one sign kung compatible ba talaga kayo ng ka-L D R mo. Number one sign is attracted kayong dalawa sa isa't isa. What does it mean na attracted kayo? Attracted kayo yung mga may, yung may physical intimate kayong dalawa. Kasi yung mga taong compatible sa isa't isa, meron niyang spark, yung naa-attract ka sa ka-L D R mo. Naa-attract ka physically, naa-attract ka through intimate na bagay. <laughs> Alam niyo na yon. So, pero yung mga afam na malibog ha, hindi, hindi mo siya mako-consider na, na compatible kayo kasi ang habol lang niyan is, you know, kalibugan <laughs> lang talaga. So, number two is, meron kayong mga common interest. In common interest na, ito siya, pareho kayong, for example, mahilig kayong kumain. <laughs> Kumain talaga. Mahilig kayo sa adventures, mahilig kayong, ano pa ba? Mahilig kayong mag-explore sa iba't ibang lugar or basta may pagkakaparehas kayo ng mga interest. Hindi naman na hundred percent at, as in, kailangan talaga na may common interest kayo na ganun. Kailangan fifty percent na, na yung common interest nyo. Hindi naman sa ganyan. At least, at least ha mga pips, may mga common interest kayong dalawa ng ka-L D R mo. So, isang sign niya na compatible kayo. Kasi sa L D R mga pips, hindi, hindi mo man, hindi, hindi mo talaga, hindi, hindi mo siya malalaman kapag hindi kayo nag-meet sa isa't isa. Pero sa chat naman, meron namang mga at least, at least mga twenty percent. <laughs> Malalaman mo yun kung may mga interest ba. Kasi nga, di ba, nag-uusap naman kayong dalawa. So, let's proceed na sa number three. Number three is feeling safe ka sa kanya at wala kayong doubt sa isa't isa. Naku, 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 naku. Ito yung sinasabi ko. <laughs> Pero yung sa L D R, kadalasan nag, na, ang mga nagda-doubt is yung mga babae. <laughs> Kasi ganyan din ako dati. Pero, after na namin, normal lang yan mga pips ha, na may, may doubts kayo sa mga ka-L D R nyo, lalo-lalo yung pag hindi pa kayo nagkita. Pero kapag nagkita na kayong dalawa and feel mo naman na serious talaga siya, yung, yung mga plano nyong dalawa, na ipaprocess na yung papers mo, mga ganyan, ganyan, ganyan. Kung feel mo naman na, na serious na siya sa'yo, wala ka nang dapat ipag-doubt sa kanya. And sa L D R naman, habang hindi pa kayo nag, nagmi-meet dalawa, wag nyo lang talagang ibigay na buo yung tiwala nyo para hindi kayo masaktan. So, doon na tayo sa number four. Sa number four na isang sign kung compatible ba kayo ng ka-L D R mo or makakasurvive ka ba sa isang L D R kapag hindi nyo pinipilit ang isa't isa or, or yung sa afam, kapag hindi ka niya pinipilit na magbago. So, what does it mean na hindi ka niya pinipilit na magbago? Yung tanggap niya yung mga imperfections mo, di ba? Lahat tayo, wala naman, hindi naman nag-e-exist yung taong perfect. Siyempre, lahat tayo may mga imperfections. Yung tanggap niya yon, yung kapag malakas kang <laughs> humilig, char. Basta mga imperfections, mga, mga pips, ha? Meron talaga yan. Ma-, ma-discover nyo yan kapag nag-meet tayong dalawa ni Afam. Eh, madidiscover din niya ng Afam. So, yung hindi ka niya pilipiti, pi, pi, <laughs> yung hindi ka niya pinipilit na baguhin mo to, ganyan, ganyan, as in, tanggap niya lahat mga pips. So, isang sign yan na compatible kayong dalawa. So, let's proceed na sa number five. Sa number five, mga pips, is hindi nyo kinu-question ang love nyo sa isa't isa. Nako, sa mga babae, sorry naman. <laughs> Kasi kadalasan na nag-question sa mga love natin, sa mga partner natin through L D R. Nako, tigil-tigilan nyo yan, ha? <laughs> Tigil-tigilan nyo yan, mga pips, na mga how much do you love me? Nako, mga ganyang <laughs> bagay. Kasi ayaw ng mga afam na kinu-, kinu-question nyo yung love nyo sa kanila. Kung ramdam mo naman na serious yung afam mo, and ramdam mo naman na safe ka, so wala ka nang dapat i-question sa kanya. I-question mo lang kung kailan yung flight niya. <laughs> So, doon na tayo sa number six. Eto din, nangyayari din to minsan mga pips, ha? Hindi talaga to maiiwasan. Sa number six is comfortable being bored together. So, anong ibig sabihin nun na comfortable kayong dalawa, ha? Na kahit nabobored na kayong dalawa sa isa't isa, pero hindi nawawala yung spark yung dalawa. Hindi nawawa, hindi pa din nawawala yung love niyo sa isa't isa. Yung parang, parang nandun pa din yung spark, nandun pa din yung, yung love na nararamdaman nyo. Kahit minsan, nabobored na kayo. For example, ha, sa, sa pag, pakikipag-video call. Di ba kung twenty-four, ah, hindi naman twenty-four hours, or at least everyday kayong nagvi-video call, syempre, paulit-ulit na lang yung mga pinag-uusapan yung dalawa, di ba? So, sa mga bagay na yun na paulit-ulit na lang yung mga pinag-uusapan nyo, Darating sa point na naboboard kayong dalawa. Pero kapag love nyo talaga ang isa't isa through L D R, kahit naboboard na kayong dalawa, is masaya pa din kayo. Yung, yung minsan wala na kayong mapag-usapan, tapos natatawa na lang <laughs> talaga kayo. Natatawa na lang kayo sa isa't isa. Yung ngitian mo na lang si Afam. <laughs> Kasi nga wala na kayong mapag-usapan. So, <laughs> doon na tayo sa number seven. Wait lang, lunok muna tayo. <laughs> So, number seven, mga pips, is pare, pa-, pareho inyong naaalala ang mga importanteng bagay. Nako, ito yung pinaka-importante sa L D R, mga pips, ha. Yung mga importanteng bagay, kung kailan kayo nag-meet, kung kailan kayo, yung first video call nyo, kung kailan mo siya sinagot, kailan yung birthday, basta mga importanteng bagay about sa inyong dalawa. Kung pareho nyo yung naaalala, hindi yung, yung ikaw lang yung palaging nagre-remind sa kanya na ganito anniversary natin or, or monthsary natin, mga ganyan-ganyan. Tapos yung afam mo is walang effort. Tapos ikaw lang talaga yung, yung parang, parang ikaw lang yung palaging nakaka-remember sa mga bagay na yon. Nako, alam na this. <laughs> So, doon na tayo sa number eight. Sa number eight is isang sign na compatible din kayo sa ka-L D R nyo or kung pwede ka bang makasurvive sa isang L D R is priority nyo dapat yung relasyon nyo.
Kasi,
Kahit malayo kayo sa isa't isa, mga pips, is priority pa din yung relasyon nyo. Ito siya ha.
A few moments later.
So wait lang kasi lumunok ako. <laughs> Ito kasi yan mga pips ha. The more you valued each other, the more the distance will survive. So it means na hindi naman, kahit ano pa yan, kahit ano pang mangyari, or kahit ano pang bagay na mapagdaanan nyo, at least priority nyo pa din yung relationship nyong dalawa, mga pips, ha? Alam na this. So, doon na tayo sa number nine. You are committed to each other. So, ang tanong, kayo ba?
Pero di ko kayang bumitaw.
So, mga pips, ha? Huwag kayong mag-react na parang, parang yung, yung as in, mag-react kayo na, as in, sayong-sayo na siya, or mag-react kayo na, na, basta don't act like, like, yung parang, parang girlfriend ka na niya, kung hindi mo naman alam kung kayo ba. So, yun lang yun mga pips, ha. Hope na may napulot kayong aral sa vlog na to. I will give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Mga pips, laging makinig kayo. Lahat ng to'y para sa inyo. Magbibigay advice at payo. HomolasTV.